Welcome to News5 Everywhere.
Pasintabi po sa mga nanananghalian, patay ang limang mag-anak ng pagbabarilin at tagain sa kanilang barong-barong sa Buggallon, Pangasinan. Hinala ng otoridad, pagganti po ang motibo sa krimen, lalo't nasangkot na umano sa kasong pagnanakaw at isa sa napatay. Or ang isa sa napatay. Para po sa detalye, may live update mula Pangasinan, si Jeff Caparas. Jeff.
Yes, Chi, pasado alas 12 ng madaling araw kahapon nang mabulabog ang mga residente ng tahimik na bayan ng Buggallon, Pangasinan ng balitang limang kalalakihan ang natagpuang patay sa Barangay Poblacion.
Sa mga larawang ito mula sa Buggallon PNP sa Pangasinan, makikita ang kahindik-hindik na sinapit ng limang kalalakihan. Kinilala ang mga nasa larawan na sina Romel Ramoran, ang may-ari ng barong-barong kung saan natagpuan ang mga bangkay. Tadtad ito ng tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan. Ang anak nitong si Jomer Ramoran nakagapos ang mga kamay at halos mapugot na ang ulo dahil sa mga taga sa leeg at batok. Damay din sa pamamaslang kapatid ni Romel na sina Ronald Ramoran at Ernesto Ramoran Jr., pati na ang pamangkin nito na si Albert Martinez. Ayon sa Buggallon PNP, ngayon lang sila nakaranas ng ganitong klase ng krimen sa loob ng 10 taon. Lumalabas sa investigasyon, kumakain daw noon ang mga biktima nang biglang pasukin at palibutan ang barong-barong nang hindi bababa sa 10 sospek. Sa isinagawa ring profiling ng otoridad, lumalabas na may criminal record na ang isa sa mga biktima.
May mga background yan sa mga nakawan. We dig further, nakita namin yung isang doon na may nakahiga doon na may tattoo. Is yun yung nahuli namin noon na may kaso.
Posible raw na kalabang grupo ang mga naging biktima ng mga ito ang nasa likod ng krimen.
Na yung kung ang background po nila is robbery. May nasagasaan sila sa mga operation nila sa mga pagnanakaw. Either kalabang grupo or yung victim nila mismo.
Ang ano po?
Ang pwedeng gagawa ng ganun para sa kanila.
Ang mga kaanak ng biktima hindi matanggap ang sinapit ng mga mahal sa buhay. Kwento ni Marites, tumawag pa raw sa kanyang pamangking si Jomer bago ito mapatay. Wala rin silang alam na kaaway ng mga biktima.
Hindi ko po alam kung ba't nangyari sa kanilang ganito. Kasi wala naman po akong alam na kaaway nila. Parang baboy mga kapatid ko eh, na ano.
Wala man lang kalaban-laban po eh, ginanon sila. Eh, dinamay pa, pati pamangkin ko. Yun lang pong masakit sa amin, ba't dinamay pati pamangkin ko.
Katanggap-tanggap ho ba yun?
Yun talaga pong hindi namin kayang matanggap, ba't ganyan ginawa.
Hindi naman matanggap ni Mang Ernesto ang malahayop na sinapit ng mga kaanak at apo. Hiling niya, mabigyang katarungan ang sinapit ng mga mahal sa buhay.
Hindi pwedeng hingin kanyang ginawa nila na makahayop yun, sir. Mahuli yung mga yan. Dapat sana parusahan sila ng kanya.
Anong dapat na parusa?
Dahil nung yan si Romel, nung siya nagkasala, kahit na hindi mabigat yung kasalanan kanya, pinagdusahan niya, hindi ko kinonsinti.
Nakalagak sa Funeraria Estrada Quejado Canuela ang mga labi ng biktima. Ayon sa mga otoridad, mayroon na silang hinahunting ng mga sospek.
Meron na pati akong tinutumbok.
Chi, hindi pa naman tiyak ng pamilya kung kailan nila ipapalibing ang kanilang mga yumaong kaanak. Ano? Samantala, patuloy naman ay sinasagawang follow-up operation ng Buggallon PNP maging ang pagkalap nila ng mga karagdagang impormasyon sa ikalulutas ng kaso. Chi?
Maraming salamat, Jeff Caparas.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.